Ano ang gut motility? Paano ito gumagana?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Ano ang gut motility? Paano ito gumagana? Ang gut motility ay tumutukoy sa paggalaw ng pagkain, likido, at dumi sa ating digestive tract. Ang paggalaw na ito ay pinapatakbo ng mga koordinadong pag-urong ng mga kalamnan sa dingding ng ating bituka. Napakahalaga ng prosesong ito para sa tamang pagtunaw ng pagkain, pagsipsip ng mga sustansya, at pagtatanggal ng basura mula sa katawan. Paano gumagana ang gut motility? Peristalsis. Ito ay ang parang alon na pag-urong ng mga kalamnan na tumutulak sa pagkain papunta sa esophagus, tiyan, maliit na bituka, at colon. Segmentation. Ito ay mga ritmikong pag-urong na naghahalo ng pagkain sa digestive enzymes, kaya mas nasisipsip ang sustansya sa maliit na bituka. Migrating Motor Complex, MMC. Isang housekeeping wave na nililinis ang tiyan at bituka mula sa mga natirang pagkain o debris kapag hindi na kumakain. Bakit mahalaga ang gut motility? Para sa tamang pagtunaw ng pagkain, tinutulungan nito ang katawan na masipsip ang sustansya mula sa pagkain. Pag-iwas sa pagbara, pinipigilan ang pagkaipon ng pagkain at sobrang bakterya sa bituka. Maayos na pagdumi, tinutulungan ang katawan na mailabas ang dumi ng regular. Mga problema sa gut motility. Kapag hindi normal ang galaw ng bituka, nagdudulot ito ng iba't ibang kondisyon. Isa. Mabagal na gut motility. Mga sanhi: gastroparesis, mabagal ang paglabas ng pagkain sa tiyan. Chronic constipation. Mga sakit tulad ng hypothyroidism o diabetes. Mga sintomas: kabag, pananakit ng tiyan, matigas na dumi o bihirang pagdumi. 2. Mabilis na gut motility. Mga sanhi: diarrhea mula sa impeksyon o irritable bowel syndrome, IBSD. Overactive thyroid, hyperthyroidism. Mga sintomas: madalas at maluwag na pagdumi, pananakit ng tiyan, hindi maayos na pagsipsip ng sustansya. 3. Hindi organisadong motility. Mga sanhi: IBS, halinhinan ang constipation at diarrhea. Small intestinal bacterial overgrowth, SIBO. Mga sintomas: pananakit ng tiyan at kabag, Hindi regular na pagdumi. Mga salik na nakakaapekto sa gut motility. Pagkain. Ang pagkaing mataas sa fiber ay nagpapabilis sa gut motility. Ang mababa sa fiber o mataas sa taba ay nagpapabagal nito. Pag-inom ng tubig. Ang tamang dami ng tubig ay mahalaga para sa maayos na paggalaw ng pagkain at dumi. Pisikal na aktibidad. Ang regular na ehersisyo ay nakakatulong sa kalusugan ng bituka. Gamot. Ang opioids, anticholinergics, at ilang antidepressants ay maaaring magpabagal ng motility. Ang laxatives ay maaaring pansamantalang magpabilis nito. Nervous system. Ang gut motility ay kontrolado ng enteric nervous system, bahagi ng autonomic nervous system. Ang stress o anxiety ay maaaring magdulot ng aberya sa galaw ng bituka. Mga pagsusuri para sa gut motility. Gastric emptying study. Sinusukat ang bilis ng pag-alis ng pagkain mula sa tiyan. Manometry. Sinusuri ang pressure at pag-urong ng mga kalamnan sa esophagus o bituka. Transit time studies. Tinatansya ang bilis ng paggalaw ng pagkain sa bituka. Paano mapapabuti ang gut motility? Pagbabago sa diet. Kumain ng mataas sa fiber tulad ng prutas, gulay, at whole grains. Uminom ng sapat na tubig araw-araw. Pisikal na aktibidad. Mag-ehersisyo ng regular para ma-stimulate ang pagdumi. Gamot. Prokinetics para pabilisin ang motility, HAL. Sa gastroparesis. Antispasmodics para sa IBS upang ma-regulate ang galaw ng bituka. Pagkontrol sa stress. Gumamit ng relaxation techniques para mapabuti ang motility. Kung patuloy ang problema sa gut motility, magpatingin sa isang doktor upang matukoy ang sanhi at mabigyan ng tamang lunas. Mga problema sa paggalaw ng bituka, gut motility disorders, paano ito nagdudulot ng matinding pananakit? Ang mga problema sa gut motility ay nagdudulot ng matinding at tuloy-tuloy na pananakit kapag ang paggalaw ng mga kalamnan sa gastrointestinal, GI tract ay abnormal, maaaring sobrang bagal, sobrang bilis, o hindi koordinado. Ang pananakit na ito ay nagmumula sa mga sanhi tulad ng muscle spasms, iritasyon sa mga ugat, pressure buildup, o pamamaga. Narito ang mas detalyadong paliwanag kung paano nagdudulot ng pananakit ang mga isyong ito. Mga mekanismo kung paano nagdudulot ng pananakit ang gut motility disorders. Isa. Pagtaas ng pag-urong ng mga kalamnan, spasms. Paano nangyayari? Kapag sobrang aktibo ang motility, nagkakaroon ng madalas o matinding pag-urong ng mga kalamnan sa tiyan o bituka.
Ang mga spasm na ito ay pinasisigla ang mga pain receptors sa bituka, kaya nagdudulot ng matinding cramping o pananakit ng tiyan. Halimbawa, Irritable Bowel Syndrome, IBS, nagiging sanhi ito ng magulong pag-urong ng mga kalamnan na nagdudulot ng pananakit. Pagtatae, diarrhea, ang mabilis na galaw ng dumi ay nagdudulot ng pag-uunat ng mga bituka, na nagpapasakit. 2. Mabagal o naantalang galaw ng bituka. Paano nangyayari? Kapag mabagal ang motility, naiipon ang pagkain at gas, na nagiging sanhi ng pag-uunat ng mga dingding ng bituka at pagtaas ng pressure. Ang pag-uunat na ito ay maaaring magdulot ng iritasyon sa mga ugat sa lining ng bituka, kaya nagdudulot ng matinding pananakit. Halimbawa, gastroparesis. Ang pagkaantala sa pag-alis ng pagkain mula sa tiyan ay nagdudulot ng kabag, pagduduwal, at pananakit. Intestinal obstruction, kapag barado ang bituka, nagdudulot ito ng matinding pressure at posibleng kakulangan ng daloy ng dugo. 3. Naipong gas at kabag, bloating. Paano nangyayari? Ang mahirap na paggalaw ng bituka ay nakakagulo sa normal na daloy ng gas at pagkain, kaya nagdudulot ng kabag at pananakit. Ang gas na natrap sa mga loop ng bituka ay nag-uunat sa mga dingding nito at pinapagana ang pain-sensitive nerve endings. Halimbawa, small intestinal bacterial overgrowth, SIBO, ang sobrang produksyon ng gas ay nagpapalala ng kabag at pananakit. 4. Hypersensitivity ng mga ugat, visceral hyperalgesia. Paano nangyayari? Sa mga kondisyon tulad ng IBS, nagiging sobrang sensitibo ang mga ugat sa bituka. Kahit normal na paggalaw o bahagyang pag-uunat ng bituka ay maaaring magdulot ng matinding pananakit. Halimbawa, post-infectious IBS, ang nerve hypersensitivity matapos ang impeksyon ay nagdudulot ng paulit-ulit na pananakit. 5. Pamamaga, inflammation. Paano nangyayari? Ang mga problema sa motility ay maaaring magdulot ng pagkaipon ng pagkain, sobrang bakterya, o pinsala na nagiging sanhi ng pamamaga. Ang pamamaga ay nagpapagalit sa lining ng bituka at sa mga ugat malapit dito, na nagpapalakas ng signal ng pananakit. Halimbawa, inflammatory bowel disease, IBD, ang kombinasyon ng motility disturbances at pamamaga ay nagdudulot ng matinding pananakit. Diverticulitis, namamagang mga pouch sa colon ang nagdudulot ng localized na pananakit.
6. Nabawasang daloy ng dugo, ischemia. Paano nangyayari? Ang mabagal o baradong motility ay nagdudulot ng pressure sa bituka, na maaaring pumigas sa mga blood vessel. Kapag bumaba ang daloy ng dugo, nagdudulot ito ng ischemic pain na malubha at tuloy-tuloy. Halimbawa, intestinal ischemia, matinding pananakit ng tiyan dahil sa kakulangan ng oxygen sa mga tisyo ng bituka. Mga karaniwang sintomas ng pananakit dulot ng gut motility. Uri ng pananakit, pwedeng cramping, matalas, o dull, depende sa sanhi. Maaaring kumalat sa likod o dibdib sa malalang kaso. Lokasyon ng pananakit, itaas ng tiyan, kung sa tiyan ang problema. Ibabang tiyan, kung sa colon o rectum ang problema. Karagdagang sintomas, kabag, pagduduwal, pagsusuka, pagbabago sa pagdumi, pagtatae o constipation, lagnat o pagbaba ng timbang sa malala o inflammatory na kondisyon. Kailan kailangan ng agarang medikal na pansin? Kapag ang pananakit ay tuloy-tuloy at matindi ng ilang oras. Kasama ang mga sintomas tulad ng lagnat, pagsusuka, dugo sa dumi, o hirap sa pag-utot. Biglang paglala ng mga sintomas, na posibleng senyales ng bara o ischemia. Ang ganitong mga kondisyon ay nangangailangan ng mabilis na pagsusuri upang maiwasan ang komplikasyon at makahanap ng tamang lunas. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-comment ng "Healthy ako."
Thanks for watching.